Bilang bahagi ng pagpapalawak ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o R C E F two point zero, nagsagawa ang Philippine Center for Postharvest Development and Mechanization o PHilMech ng dalawang batch ng limang araw na pagsasanay sa operasyon at maintenance ng mga post-harvest technologies gaya ng drying at milling. Ang mga kursong ito ay isinagawa mula June nine to thirteen at June sixteen to twenty sa punong tanggapan ng PHilMech, C L S U Compound, Science City of Muñoz, Nueva Ecija. Layunin ng mga pagsasanay na palalimin ang kaalaman at kasanayan ng mga kalahok sa paggamit at pangangalaga ng makinarya, tiyakin ang mahigpit na pagpapatupad ng food safety sa rice supply chain at palaganapin ang mga mabubuting gawi sa post-harvest sa industriya ng bigas. Ayon kay PHilMech Director three Joel V. Dator, isa sa mga pinakabagong ahensyang kasama ngayon sa implementasyon ng R C E F program ay ang Bureau of Plant Industry o B P I. Sa Phase one ng R C E F, PHilMech, PhilRice, A T I, TESDA, Land Bank at, uh, D B P lamang ang mga pangunahing tagapagpatupad. Ngunit sa pinalawak at pinalawig na R C E F Phase two, kasama na rin ang B P I. Ang mga kalahok mula sa B P I ay nakinabang sa mga lecture at talakayang pinangunahan ng mga eksperto mula sa PHilMech Mechanization and Postharvest Specialist Network, pati na rin mula sa akademya, pribadong sektor at iba pang mga ahensya. Sila rin ay sumailalim sa hands-on training gamit ang mga makinarya tulad ng recirculating dryer at multi-stage rice mill sa Kasungsong, Guimba, Nueva Ecija. Inaasahang mas lalakas pa ang implementasyon ng R C E F sa tulong ng B P I dahil sa kanilang malawak na karanasan sa sektor ng agrikultura. Ayon kay Dator, sa pagpasok ng B P I, hindi lamang pinalawak ang abot ng programa, kundi pinalalim din ang epekto nito sa mga komunidad ng magsasaka. Ang mga aktibidad ay pinangasiwaan ng Technology Management and Training Division o T M T D sa pamumuno ni Engineer Bartolome S. Tesorero Junior, katuwang ang Training Management Team o T M T ng PHilMech.
Dead on the spot ang isang barangay tanod matapos sumalpok sa paparating na bus sa isang uh, pakurbadang bahagi ng kalsada sa Barangay Pantok sa bayan ng Gabaldon, Nueva Ecija, kamakailan. Kinilala ang biktima na si Jomar Palma, trenta'y kwatro anyos, binata at residente ng Purok tres, Barangay Pantok. Isa rin siyang aktibong tanod sa kanilang barangay. Ayon sa paunang investigasyon, patungong bayan ng Gabaldon ang biktima upang bumili lamang ng mga pangangailangan. Ngunit pagsapit sa isang palusong at pakurbadang bahagi ng kalsada sa tapat ng isang resort, nang umano'y bigla itong umovertake sa sinusundang tricycle na may sakay na mga bata. Sa di inaasahang pagkakataon, sakto namang paparating mula sa kabilang direksyon ang isang bus na biyaheng Dingalan patungong Cabanatuan City. Wala nang pagkakataong makailag ang biktima dahilan upang direktang bumangga ito sa unahang bahagi ng bus. Idineklarang dead on the spot si Palma dahil sa grabeng pinsala sa katawan. Napag-alamang baguhan pa lamang sa pagmamaneho ng motorsiklo ang biktima at halos kalalabas lamang umano ng kanyang motorsiklo mula sa kasa bago ang trahedya. Naglabas ng babala ang Philippine Rice Research Institute o PhilRice na matatagpuan sa Science City of Muñoz, Nueva Ecija nitong June twenty-five sa mga magsasaka hinggil sa apat na pangunahing peste na nagbabanta sa ani ng palay gaya ng daga, rice stem borer, brown plant hopper at rice bug. Ayon kay Leonardo Marquez, crop protection expert ng PhilRice, ang mga daga ang itinuturing na pinaka mapaminsala dahil sa kanilang kakayahang sirain ang mga tanim sa lahat ng yugto ng pagtubo ng palay. Aniya, isang daga pa lamang ay maaaring makasira ng hanggang tatlong daang tillers sa isang gabi. Kung uh, matindi ang infestation, maaari itong magdulot ng hanggang ninety percent ng pagkawala ng ani. Binigyang diin niya na mahalagang regular na pagmamanman sa bukid at agad na pagkilos sa pamamahala ng peste, lalo na sa kasalukuyang yugto ng taniman. Aniya, kahit maliit na kapabayaan ay maaaring magdulot ng malubhang pinsala sa ani at kalidad ng palay. Bukod sa daga, ang rice stem borer ay isa ring suliranin na nagdudulot ng dead heart at white head na nagpapababa sa pagbubuo ng butil. Samantala, ang brown plant hopper ay sumisipsip ng dagta mula sa halaman at nagdudulot ng hopper burn na maaaring ikamatay ng tanim, lalo na sa mga taniman na labis ang nitrogen. Ang rice bug naman ay uh, target ang mga butil ng palay na malapit ng anihin na nagreresulta sa mga hungkag o discolored na butil.
Dahil dito, iminungkahi ni Marquez ang paggamit ng Integrated Pest Management o I P M, kabilang ang sabay-sabay na pagtatanim sa komunidad, maingat na paggamit ng nitrogen at uh, pagpapalit-palit ng uh, pananim. Binalaan din niya ang mga magsasaka laban sa labis na paggamit ng insecticide na maaaring magdulot ng resistensya sa pesticide at makasira sa mga kapaki-pakinabang na insekto. Hinihimok ng uh, PhilRice ang mga magsasaka na makipag-ugnayan sa kanilang lokal na tanggapan ng agrikultura at kumonsulta sa mga extension workers para sa gabay sa pest monitoring at tamang pamamahala. Ayon sa PhilRice, inaasahang magpapatuloy ang banta ng mga peste hanggang sa ikatlong bahagi ng taon. Kaya't nararapat lamang na maging mapagmatyag ang mga magsasaka.